Dapat pala guys, bumuo na lang ako ng sarili kong team dito sa H O K guys. Kaysa kumampi ako sa kanila. Hindi ako na bumalik sa bootcamp guys. Ayun na sa akin ni Boss D. Pumunta ako kahapon doon guys sa bootcamp.
Life is like an impromptu journey.
Tapos tinatanong niya ba't ako nandun.
It's good to loosen the reins.
Sana guys, di na lang ako sa kanila kumampi guys. Nagkamali yata ako ng pili ng kinampihan sa H O K guys eh.
Turret down.
At para sa B-Wise na lang ako kumampi guys. Mas gusto ko pa kampi yung B-Wise kaysa sa kanila eh. Mas magaling yung B-Wise nun guys. Kaso, syempre mas matagal kami magkakasama nila Boss D kaya sumama ako sa kanila. Kaso wala guys, ayaw na sa atin.
Denied.
Kaya nyo na. Yung talagang buhay. Di mo alam kung kailan yung ano.
By your hands they fall. Enemy has fallen. Double kill. Smooth kill. Triple kill.
Ganun gagawin ko kala Boss D guys pag nakalaban ko sila. Guys, ganun gagawin ko kay Boss D guys pag nakalaban ko yan guys.
Down.
Tandaan niya tong araw na to. August twenty-five guys. Tinakwil niya ako bilang anak niya.
Down.
Tandaan mo to Boss D. Nakikipagbati na ako kay Boss D guys, ayaw tanggapin eh. Nakikipagbati ako guys, ayaw tanggapin guys eh. Wala tayong magagawa dun. Siya naman ang unang mga asar sa atin guys, alam niyo yun dati pa. Nasar tayo, ilong, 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 ginaganon tayo. Bumawi lang ako guys eh. Sinabihan ko lang matanda siya guys. Umiyak na guys. Di na ako pinabalik bootcamp. Siya daw nagbayad ng bootcamp eh.
Push successful.
Okay lang.
Enemy turret down.
At least nakikita ang legit. Di ba?
Ultimate not ready yet.
Kinuha ko na mga gamit ko doon guys kagabi kaya ako pumunta. Inuwi ko yung mga gamit ko madaling araw, mga three A M Kagabi. Kala ko din eh. Kala ko okay na kayo ni Boss D. Kala ko din guys eh. Pero wala. Yan pa ako sa master, minaster bedroom pa ako. Yung pala para umuwi ng maaga.
An enemy has
Na talaga guys, sa B Y na ako kumampi guys.
double kill. Triple kill.
Pag nagkataon na pwede namin makalaban yung sila Boss D H two guys. Kakampihin ko yung B Ys guys. Ganun gagawin ko kay Boss D guys pag nakakalaban ko.
And rebirth.